Wag muna.
Baka karon.
Wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes.
Opo.
I'm very dead serious. Wala muna increase. Uh, stop right there.
Opo.
Ito yun eh. Ito yung sixty eh. Wala namang problema kung mag-increase kayo. Increase din yung quality of service. Kaso, palpak eh. Hindi maganda ang serbisyo. Kulang-kulang. Binanggit na nga ni Senator Win. Nandiyan yung palpak na R F I D. Nandiyan yung traffic. Kaya nga, eh, sabi kanina, uh, mas pinili ng maraming motorista na gamitin yung mga toll plaza, skyways especially, para mapabilis yung kanilang biyahe. Ano yan, na-stuck sila sa traffic dahil hindi umaandar yung R F I D. Diba? Nagkakabaha-baha. So, sana bago niyo payagan yung petition na pag, pag-increase, it has to be justified. O sige, mag-increase kayo, nasa contract. Pero bakit may mga problema ganito? Ayusin niyo muna yan bago namin kayo payagan mag-increase. You have the power to do that, am I right? Exactly. So meron kang, meron kayong power.
Ah, meron na po tayong P P po.
So dapat hindi mo muna pinayagan yung increase. Hinold mo muna hanggat hindi nasosolve yung mga problemang at hand.
Opo, ah, for information po ng um, ating mga ah, senador, ang Toll Regulatory Board is a collegial body po.
Ba't mo pinayagan?
Meron po tayong representante from D O F, D P W H, tapos meron po tayong representante, secretary po ng ah, D P W H, D O T R, tapos yung, opo, opo, opo,
I know, I know that. Okay, I'm, I'm aware of that. D P W H, NEDA, D O F, okay, bilang members.
opo,
But you can always tell them na mga pare ko, eh, wag muna siguro natin payagan tumaas to.
opo.
Kailangan i-presenta muna natin sa kanila yung mga problema bago natin i-go. At syempre, ito kasamahan mo, papayag naman dahil mahihiya naman sila kung, kung susupalpalin kanila. Taong bayan ang babalik sa kanila. Tama?
Totoo, to, ah, tama po yun.
Sometimes we need common sense. Ano po?
Opo, tama po yun. Actually po, yung as a regulator po, yung T R B Secretariat po, ah, tungkol po dyan sa binabanggit ni Sec, ah, Senator Gatchalian, kung ano, kung ano yung ginagawa ng regulator, ang T R B naman po ay may mga programa na ina-address po yung mga problema yan. Kagaya po nung gusto nga namin, ah, ma-implement kaagad yung contactless, eh, mali po yung addendum, ah, at mag-implement tayo ng contactless.
Okay?
So, na contactless, wala na po tayong cash, ah, toll plaza. Kasi po ang isa pong nakikita nating dahilan kaya nagkaka-traffic sa ating mga toll plaza, eh yung iba po nagbabayad ng cash, tapos dahil sa haba po ng cash lane, dahil mabagal po yung pagbabayad.
Yeah, kaya nga may R F I D, di ba? At saka dapat wala na rin yung barrier
Opo.
Meron din po tayong programa yan na yung barrierless program na ating po minimiti para tayo ay makasabay sa world-class uh, facilities, toll facilities sa ibang bansa.
Okay, sir, napapalit tayo.
Opo.
Hindi mo nasasagot diretso yung aking katanungan na bago sana kayo magpumayag na ipatupad yung uh, increase sa kontrata, di ba?
Opo.
Pwede nyo naman ipahold yun, kausapin yung mga kasamahan nyo sa D O T R, sa D P W H, D O F, at uh, sabihin nyo na kailangan ayusin muna yung serbisyo bago nyo igugo lahat yung pag-increase. Ngayon, itong, kailan ulit yung susunod na increase? Kaya increase na ng June, tama? Magkano na listahan tayo dito? Class, ito, uh, N L E X Open System, Class one, five pesos. Class two, fourteen pesos. Class three, seventeen pesos. N L E X end-to-end, Class one, twenty-seven pesos. Class two, sixty-eight pesos. Class three, eighty-one pesos. Now, kailan ang sus... Kailan nga?
Uh, Mister Chair, ngayong taon po susunod ang second tranche.
Ah, kailan nga? Kailan po? Second.
Most probably po, uh, actually late na po dapat po kung June in-implement, dapat June twenty twenty-four meron uli. Pero na-late po sila ng apply.
So, kailan ho yung balak nyo mag-increase ulit?
Most probably po, uh, August, this August po, baka magkaroon.
Wag muna. Wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes.
Opo.
I'm very dead serious. Wala muna increase.
Ipapaabot ko po sa ating um, member.
Yes, of course. Yung paplag ng mga taga D O T R, ng mga taga D P W H, D O F at NEDA, sabihin mo sa amin, mayaya pangit ng serbisyo tapos mag-i-increase. Kawawa naman yung taong bayan, yung mga motorista. So wala muna increase, ano? Unless pag nakita namin na maayos na yung serbisyo, wala na mga reklamo, increase kayo. Hindi nakakaya, tama?
Opo.
Kasi kung samot-saring uh, problema nandyan, ang dami kayo, ang kapal naman ng mukha nun. Kung sino man yung pumayag na magkaroon ng increase. Tama, sir?
Opo.
I'm very clear. Yeah.
Ipaparating ko po sa mga miyembro ng board po. Makakaasa po kayo.
Okay.